So ayan, meron tayong trouble dito mga idol. 100 amperes yung safety circuit breaker. Walang output dito. Pero dito sa taas meron. Pasok tayo sa AC volts. Test tayo sa taas. Meron tayong 217 volts. On natin yung safety circuit breaker. On. Ayan, 17 volts. So unbalanced na siya. Walang lumalabas na output. So may problema na yung safety circuit breaker. Dahil dito sa wire na to. Ayan. May dalawang bulb. Ito yung switch niya sa labas. Dito nakakabit sa 100 amperes. Ginamit niya is yung flat cord. Ayan, just connection. So ngayon papalitan natin yan ng panibagong breaker. So magla-live tayo. So live to. So tiyagaan natin yan na hindi tayo makuryente. Ito yung breaker na bago natin bili. Ayan, screw type din to. So tanggalin natin yan din. Ito ikakabit na natin. So ito naman, kinagandahan dito is G ito. Ayan kasi is Coten. Coten yung brand niya. Ayan, mga Royo. Bihira si Royo ah. Ngayon, ito lang yung malaking ano dito, yung breaker 100. Ito 60. 60 yan lahat. Then yung wire niya dito is number for 14 mm. THHN. Oh, 14 mm. So dito number 8 yung iba. Ito ipapalit natin. G. Pero i-test muna natin to. Itong bago natin bili kung good yung kanyang function. So ayan, abnormal na yung ano niya, yung function niya. Unbalanced na yung supply. <clears throat> Check natin sa continuity test.
Yan ang ano natin.
Dito ka lang. Tutok mo lang dyan. Ginagawa natin. Naka-off. On natin. Meron. Meron. Good. Ayos. Kabit na lang natin to. Okay. Live to, live men. Live na live to. Ayan. Live yung gagawin natin today. <clears throat> Live na natin yung isa. Itong sa kanan. Huli natin yung sa kaliwa. Yan, lagyan muna natin ng electrical tape para di sumabit bakal pa naman tong area niya. So ayan, for safety first, lagyan nyo ng tape, no? Tape na natin. Tanggalin natin tong breaker. Ayan. Hindi mo na, kahit hindi na ganun. Ayan, hatakin nyo lang palabas. Ganun eh. Ayan.
May tama na talaga. Bigay na. Lusaw na eh. Mahinang nila lang talaga itong ano, coating. Pero dito ka kay GE. Ayan, GE. 1,000, magkano to kanina? 1,600. Yung GE, ito lang ah. Itong safety circuit breaker na to. Tapos, up natin. Lagay natin dito. Pasok nyo lang siya. Ito, dito. Pasok nyo siya dito. Ito. Ito, dito yan. Ito. Yan. Salpak nyo siyang ganyan. Pag shoot, diin nyo lang siya. Man. So, live to, live. <clears throat> Ingat lang. Papipiliin ako sa dalawang to. Kay GE talaga ako mga idol. Dahil dito pa lang sa screw type ng coating, saka sa screw ng GE, ay napakalayo ng diferensya nila. Maasahan mo to si GE. GE 100% talaga maasahan mo to. Yung mga ganitong medyo delikadong gawaan mga idol, live. So isa-isa lang, ano. Una muna yung isa, yan, nakabit na natin. Then sunod yung isa. Tatapos din natin to. So hindi ko na ipapakita, baka tularan pa ng mga ano eh, mga bata yung ginagawa nating technique. So let's go. Oh. So ayan, kabit na natin mga idol. On natin yung ating safety circuit breaker. Tigas talaga na itong GE na to yun. Ayan, meron na tayong output na 231 volts. Line to line ang supply dito mga idol. Okay. Goods na tayo, goods. Hindi natin pasukan ng supply. Ayan, kabit na natin to. Ito ang dahilan. Ito yung dahilan mga idol, flat cord. So idinugtong niya. Ayan. Dito 3.5 dinugtong niya. Galing sa switch. Ayan. So siya yung dahilan kung bakit nagkaroon ng loose connection at nasira ang ating safety circuit breaker.
Yun, kunan natin ng voltahe. Kabit na natin mga idol. So, 5.5, then merong 3.5 para dito sa ilaw na to. Labas. Ayan. Pinalitan natin yung flat cord kanina. Meron tayong 234 volts. Ayan. So, okay na. Kunan natin ng amperes yung outside, load side para load side. So, di natin makuha yung ano, yung amperes niya. Dahil wala pa naman gumagamit ng appliances. So, double check nyo palagi yung mga terminal niya. Kailangan mahigpit. Ano, may power na dyan? Meron na? Okay na tayo dito. Goods na goods.